Halos 5 taon nang magkasintahan sina Marinol at JL. Isa na raw siguro sa kanilang pinakahihintay na pangyayari sa kanilang kwentong pag-ibig ang kanilang kasal. At sa susunod na taon, magiging isa na itong katuparan ng kanilang pangarap na magkasama habang buhay. Kaya't ngayon pa lang, naghahanda na silang dalawa.
Yung theme po namin parang modern rustic na pink, ganun.
Ang gusto ko makita ngayon siguro <laughs> discount rin.
Ng discount.
Discount, discount.
Sa susunod na taon rin ikakasal ang anak ni Nanay Emma. Dahil excited, binisita niya ngayon ang Baguio Bridal Fair na ginaganap sa Baguio Country Club.
Kasi ang gusto niya yung garden wedding.
Makikita rito ang iba't ibang dekorasyon, mga cake at wedding souvenirs. Hindi rin mawawala ang mga bridal gowns. Bukod sa mga ito, may mga event organizers din na maaaring makausap.
Once you're able to see, pwede mo lang balikan because 3 days naman ito. And once na nakapag-decide na sila, then pwede na nilang i-book yung services and then marami ding mga freebies, promos na aabangan nila. Actually, dito sa aming booth, meron kaming mga freebie na services. For example, dito sa aming styling, meron silang freebies na pwede kang mamili like 360 video booth or magazine booth or a lounge. Then, yung sa iba naman, meron silang mga discount or yung sa makeup, may free airbrush upgrade. For example, sa coordination services naman namin, it's 10,000 off the original price. So, malalaki din yung mga discounts na binibigay namin para sulit naman yung pagbisita ng mga clients natin dito sa booth.
Usually, syempre, ang tinatanong anong bago ngayon na style. So ito, the usual bago to ngayon, sobrang beaded, fully beaded ang style niya and merong mesh sa taas. So with train din, mahaba ang likod, yun naman usually ang hinahanap ng mga bride. Nag-offer kami ng mga bagong designs, tapos kung gusto nilang made to order, pwede rin namin gawin yon.
Siyempre, mas makakamura ka kasi hindi ka naiikot, di ba? Andito na lahat. And all the best choices, selections are here.
Target din ng naturang fair na mas maipromote pa ang Baguio City bilang wedding destination. Bukas ang naturang aktibidad sa lahat ng nais na bumisita hanggang sa huling araw nito sa 2 ng Setyembre. Vanessa Bugtong para sa Luzon Headlines.